Ayan na naman ang aking motor. Naging habal na naman. Katindi ng karga na yan. Oh. Pambihira. Oh. Oh. Yan. Dalawang motor namin. Puro kargado. Oh, ayan oh. Wala ba yan? Kargado yan. Yan yung Sniper 155 ko na pinanghahabal-habal ko dito. Anak teteng. 95! Yan oh. Ito yung parisan ni Tita dito na malakas. Yan, maraming kumakain dito pero ngayon wala pa lang. Makikita yan. Parsilan yung iyong parisan. Yan, parisan sa ano nga to? Rizal, ano, Memorial, ano. Malakas yan, parisan na yan. 95. Ah. Thanks. Shopee po.
Mas masaya pa nga po eh kapag may Shopee. Ano ba, bunso?
153. Oh.
Bayad daw muna.
<laughs>
Hindi kayo, kukuha na tayong bayad. What's that?
Nakakahangos ang mag-ahon. <laughs> Hindi kaya ng isang arkada ng akit yan, oh. <laughs> Kahit ako, napahinga ko dyan eh. Yan. Oh, kita na ang kababaan. Oh, yan yung ano, eskwelahan ng ano, ng Lecheria.
Yo, nandito na uli.
Kanino yan?
Sa'yo.
Panay order, panay order.
Sa akin? Wala mo.
Ay, Giselle pala.
Jose!
164.
Wala akong anong nasa iyo. Lazada yun eh.
Sorry naman.
Magkano yan?
<laughs> 164.
Lahat?
Isa lang. Ay.
Nakakasusot yun na. Bukas bawas ka sa bao.
Oo.
Oo.
Sabi lang yan, ano nay?
167?
Oo, ganun lang yan.
Pero pag nalambing naman.
Magagalit, pero pagkano, hindi naman maano sa ano.
Pag nalambing ng anak, eh, wala na.
Ay, uuwi na ako. Yan.
May bayad to ah.
Pag nalambing-lambing, eh, wala na.
May spaghetti ka pa?
Bakit? Gusto niya raw spaghetti?
Oo, may toyo yun.
Wala eh. Ay, para no!
MJ!
Wala rito.
Oo, pabili ako.
Di ba nag-iwan si tita?
Hindi pwedeng wala. Gawa na ng pan.
MJ!
Si tita?
MJ!
Si tita? Magkano yan?
1, 267.
Magkano ba talaga, kuya? 1, 2, 4.
267.
1267?
<laughs> 367 na yun. Pag ano, 1, 2, 3. 267.
Kano? 60? Kaya. Hindi siya nakain ng chicken?
Ay, nakain.
Oo.
267.
E di leeg lang siya.
Apa.
Thousand.
Benta lang siya.
Gulay na lang. Ay, gulay na lang.
Opo.
3,
Yung hita.
2, 5, 7.
Thank you. Tapo. Abigail.
Ito na naman oh!
160.
160 daw!
Kaya nga kami pambayad eh. Kaya nga kami nanghiram kay kuya ng 1,000 kanina eh. <laughs>
Meron kami pambayad.
Dahil may parating ano. Thank you. Aahon na naman tayo dun sa bundok. Pambihirang buhay ito. Sus, Ginoo. Ahon, ahon na naman. Alright, so yun mga kabunit, tuloy-tuloy ang ating deliver sa mga oras na to. Next naman tayo dito.
Subukan nyo lang mag-cancel. <laughs> Pag nag-cancel kayo dito, tatamaan kayo sa akin. Subukan nyo lang. Subukan nyo lang mag-cancel. May tampal kayo sa akin sa puwit. <laughs> Alright, so dito naman tayo sa kabila. Tapo! Alright, so yun. Buti hindi kinancel. Takot matampal sa puwit. <laughs> Ah, salamat. At hindi kinancel. Alright, so dito naman tayo sa kabila. Dito naman. Ito pa, oh, tan, oh, didelivera pa natin yan, oh, yan, oh, yan, yan, yan. Oh. Yan ang mga dinidelivera natin.
Ka lang daw kuya, oh. Pinupuno lang niya yung kanyang timba.
Sos, mamaya pa alas 4 yung mapuno.
Upo ka muna.
Isang sako pa yung parcel ko.
<laughs>
Ayan, magkapatid sila mag-meeting.
Bakit?
Hindi ko lang po alam.
Dashcam, kuya.
Maganda to niya.
Or 360, hindi.
Ha?
Camera 360.
Hindi. GoPro Hero 11.
Nagbablog kami habang naghahanap.
Hindi, protection lang.
Hindi na.
Asa na?
Ayun, pumasok na kuya.
Alright, so yun mga kabonet, tapos na tayo. Tayo po'y uuwi na. Muna tayo'y mag-aayos ng ating pera. So, natapos na naman natin ang ating maghapon sa araw na to na maayos ang ating deliver. Sana'y walang maging problema. Ganun lang naman yan mga kabunit. Maghapon lang. May kaunting pagod. May kaunting gutom. Magsasama-sama. Pero nawawala yan pag nakasweldo na. <laughs> Ganun lang naman talaga buhay. Sabi nga eh, panapanahon lang. Alright, so yun mga kabunit, muli, once again, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at tumatangkilik sa aking YouTube channel. Lagi nyo pong tandaan, kahit saan tayo pumunta, iba yung pag-iingat po ang ating gagawin. Lalong-lalo na kung tayo nagmomotor. Ingat mga kabunit. Alright, so yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!